Ito naman po, pare, pare ko naman tayo. Ah! Naiyak ka, no? Nakakaiyak, eh, no? Feel na feel mo yung ano niya, eh, no? Naramdaman mo pag totoong totoo, eh.
Yes, sir.
Barry, kamusta? Saan ka?
Of, ah, sa waiter po sa may Timog, sir.
Ano yan?
Off the grill po.
Off the grill. Okay lang yan.
Aba.
Eh, diyan ka talaga trabaho. Matagal ka na bang wait?
Yes, sir.
Teka, saan ka?
Taga, bali, pinanganak po ako sa Olongapo po, sir.
Ah, pupunta ka ba sa inauguration?
Apo, Americial po yung... <laughs>
Sa twenty. Sa twenty, pupunta siya. Pupunta ka ba?
Wala po akong pamasahe. <laughs>
Ano, ano ang father mo?
Black American po. Yung sad to say, hindi po eh.
Kilala mo ang father mo? Hindi mo na nakilala. Ang nanay mo, kasama mo?
Patay na po yung nanay ko, sir.
Soli lang, lubos ka, kung baga.
Apo.
Um, may kapatid ka ba?
Um, sa una daw po meron, pero hindi ko po, po sila nakikita eh.
Paano ka nabuhay dito sa Pilipinas?
So, bali po yung, yung mother ko, yung my best friend po siya, doon po ako binigay nung, ba, nung ano, apo.
Sa kanino ka tumira? Bata ka pa. Ikaw ba'y binata?
Apo.
Binata ka? Like cute eh, no? Sipag ka naman, eh. Ganun talaga ang buhay. Life goes on, di ba?
Yes, sir.
Sino kasama mo?
Wala, ah, bali yung lola ko na lang po, papasalamatan ko na lang po.
Sige.
Yung, ah, sa, nasa, ti-, nasa Georgia po siya ngayon eh.
O, sige.
Ah, gusto ko pasalamatan si Inay Betty dahil kung hindi po dahil sa inyo, ah, siguro hindi ako lumaki ng ganito. Yung mga anak nyo kahit papaano, sinusupor-, sinusuportahan ako kahit anong mangyari. Alam ko yung racial discrimination di maalis. So, so okay lang. Pero gusto ko maging ano, ah, sabi ko hindi ko ga, hindi ako makaka, ano dito eh. Um, mahal na mahal ko kayo kasi mahal na mahal ko talaga kayo. Sabi ko hindi, hindi ako iiyak pero sa sobrang saya kung yung pinagdaanan mo sa buhay, yung pinaghirapan mo, parang malapit na eh. Parang, parang dati nanonood ka lang tapos ngayon nandito na. Maraming maraming salamat sa inyo, Nay, ah, kay Tita Paz. Maraming salamat sa suporta kay Tita Chris. Ah, maraming maraming salamat po. Thank you.
Barry, kilala mo bang father mo?
Ah, hindi ko na po alam kasi since three years old po ako.
Pangalan? Hindi mo alam?
Um, ano po, Barry Junior po ako eh.
Anong apelyido?
So, Barry Bogart po. M- Mister Barry Bogart.
Apelyido? Tingnan mo, baka malay mo, di ba?
Um, if you're watching, uh, my name is Barry Bogart Junior And my father died when I was five years old. So, I don't know where you are. If you don't care about us, I want you to know that I want to see you. I want to see you.
Okay lang. Ang tubig, no? Okay lang, okay lang. Okay lang yan. Dito, papakinggan ka namin. <laughs> Pinaiyak mo kami, pati ako naluha sa'yo. Eh, yun ang buhay, eh. Yun ang totoo eh. Okay lang. Mister, ano pangalan ng daddy mo?
Barry Bogart po.
Mister Barry Bogart, this is your son. You left him at about eight, three years old, or maybe he was just born. This is your son. He wants to meet you. If you want to meet this guy, just call T F C or A B S C B N, okay, here in Wowowee. I hope someday we will meet you and your son, you will meet your son someday. Okay na?
Okay na po.
Thank you very much. Yeah, Barry, okay na yan. Okay lang yan. Ganun ang buhay talaga. Eh, okay lang. Importante. Mabuti kang tao. Anong talent mo, Barry?
Kakanta po.
Oh, sige. Ito na po. Si Barry.
I gave my best to you. Nothing for me to do but one last cry, one last cry before I leave it all behind. I've gotta put you out of my mind this time. Stop living a lie. I know I'm down. I guess I'm down. I guess I'm down to my last cry. Thank you.
Galing. Galing, ah.
You want more? Kailan ka bang Tagalog song? Galing ah. Ano pa isang kanta mong gustong kantahin? Sige, pagbigyan mo yung mga... Oh, ano, ano? I'd rather. Okay. One more time. Got Barry.
I'd rather have bad times with you than good times with someone else. I'd rather be beside you in a storm than safe and warm by myself. I'd rather have hard times together than to have it easy apart. I'd rather have the one who holds my heart.
Galing.
Thank you. Maraming salamat.
Galing, ha? Galing. Meron siyang blood talaga ng black guy. O, galing, ha? Walang ano, wag, wag mo isipin na pag black ka, ang tingin sa'yo mababa, hindi. Ang presidente ngayon ng Amerika, he's a black guy. Lahat. Di ba?
Yes, yes, sir.
Sino mag-iisip? Di ba? Ay, mga inaapi, pinagpapalayan, tandaan mo yan. Pero believe kami sa'yo, ha? Galing nito, ha? Andiyan yung composer ko, si Lito Camo. Di ba? Yan. Andyan din si Benny Saturno. Ito, pangako ko sa'yo. Gagawa kasi ako ng bagong album ko, Love Song. Isa ka sa mga guest ko.
Yes!
Di ba? Okay?
Thank you, sir. Thank you.
O, Benny, Lito. Gandahan nyo to, oh. Maganda. Ang tanggandang kanta mo, Black is Black. Black is Black. May biro lang, ha? Barry, ten thousand para sa'yo. Good luck sa inyong dalawa. Good luck. Okay, Jane, Barry. Galing, oh. Ito, nadidiscover mo talaga, eh.
Thank you, sir. Maraming salamat.
Ah, galing. Nakaka-touch. Wow, okay, ito na. Kamay sa baba. Kamay sa baba. Question!
All by myself.
Is correct. One point. Sing it!
All by myself. Don't wanna be all by myself anymore.
Pasok ka na, Barry!